Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, kaya yabang-yabang.
nakakaiyak,
Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang, wag kang susuko. Wag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Ano, anong, ano?
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa KuwenTunying. Bilang isang magulang, tayo ang unang nahihirapan kapag nahihirapan ang ating mga anak. Tayo ang unang nasasaktan kapag nasasaktan ang ating mga anak. Kaya hanggang ngayon ay hindi pa rin kami makapaniwala kung paano nalagpasan ng aming pamilya ang isa sa pinakamahirap at pinakamabigat na pagsubok ng aming buhay. Balik tanaw lang mga ka-tune in. Last January twenty twenty-two, nagtungo ang pamilya Taberna sa Singapore para sa treatment ni Zoey para sa sakit niyang leukemia. Ayon sa doktor ng anak namin, may dalawang chemo cycles at bone marrow transplant na gagawin. Sa pagkakataon din na yon, nalaman namin na kailangan ng donor kaya agad kaming nagpa-test ni Missus at pati na si Helga para malaman kung sino ang magmamatch sa amin. Perfect match ang bone marrow ni Helga kay Zoey. Kaya sumailalim si Helga sa mga procedure at iba't ibang mga injections bilang paghahanda sa bone marrow transplant. Napakatatapang ng mga anak ko. Palagi kong sinasabi na proud na proud ako sa kanila. Umuwi kami ng Pilipinas, baon ng pag-asa na tuloy-tuloy ang recovery ni Zoey. Ngayon, isang taon na ang nakakalipas sa awa at tulong ng ating Panginoon Diyos. Lumakas, sumigla at namumuhay ng normal ang aming anak. Bumalik kami sa Singapore nung nakaraang buwan at muli kaming nagkita ng doktor ni Zoey. Napakagandang balita na after a year, Zoey is finally in remission. Ibig sabihin, nababawasan na ang sign and symptoms ng kanyang cancer.
Ay, wala nang mas sasaya pa sa pakiramdam ng isang magulang na unti-unti nang natutupad ang pinagpapanata namin na gumaling ang aming anak at mawala na ng tuluyan ang sakit na kanyang nararamdaman. Uy, mga ka-tune in, kumusta po kayo? Sana okay na okay lang po kayo. Ay, alam niyo naman, kayo ay ah, bahagi lagi ng aming buhay bilang isang pamilya. Nandiyan kayo nung masaya kami, nandiyan kayo nung malungkot kami, nandiyan kayo nung kung ano-ano ang aming pakiramdam. Kaya naman, hindi naman siguro masama na ibahagi namin sa inyo ngayon ang isa sa pinakamasayang selebrasyon sa aming pamilya. Ito po yung unang birthday. Ang tawag namin dun ay first transplant birthday ng aming si Zoey. Alam niyo naman, sa awa at tulong ng Panginoon Diyos ay uh, nakabawi, nakarecover yung ating bata. Ano? Kaya naman uh, nais namin pong ibahagi sa inyo ang uh, isang selebrasyon na kasama po namin ang mga bata rin namang may karamdaman sa Childhaus sa lungsod ng Maynila. Halika po kayo, samahan niyo kami sa isa sa mga pinakapaborito naming pagkakataon sa aming buhay na nagbigay ng saya at pag-asa sa ilan nating mga kapamilya. Handang-handa na ang lahat mula sa ating mababait na sponsors hanggang sa aming team. Bago magsimula ang ating programa, may mensahe muna ang founder ng Childhaus na si Mother Ricky Reyes.
Pagiging famous natin, pagiging mapera, pagiging lahat, it's nothing. But when you hear the stories of the children, you will just cry. Aya, Aya, halika nga dito. Si Aya, ito ang isang batang the joy of the house. Napakamasayahing bata. But I would like you to know that she has cancer of the brain. Apat na beses na siyang ni-revive, apat na beses siyang nawala. Kanina nagkikwento sa akin, "Mother, lima na lang ang radiation ko, tapos isang M R I, pamakita ko may natira. Pag wala, uwi na ako." And for that, pag sinasabi na uuwi ako, sinasabi ko, "Lumayas ka na, lumayas ka na, sige na, layas na."
Ibig sabihin, tapos na ng gamutan. But it doesn't end there, Rosel. Ang cancer treatment in the Philippines goes a long, long way. Dadating sa aming mga bata. Pag na-declare na ka cancer free, mga dalagita at binata na. Kasi after, after the treatment of two years and one year and a half, bibigyan pa sila ng five more years to come back every quarter for checkup. Na siguro din hindi nagre-remiss. I'm so happy for Zoey because na mag-remiss yung kanya, early stage. So, yung remiss na, nawala na din, di ba? Pero dito, possibility in five years na mag-remiss. Pag hindi na nag-remiss in five years time, that's the only time they will declare cancer-free. Okay? So mga anak, sa dami na na nag-graduate sa ChildHaus, nako, masasabi ko, bukas makalawa, gagraduate na rin kayo. Ha?
Napakasarap sa puso na may mga ganitong pagkakataon sa ating buhay na nakakapagbahagi tayo ng biyaya at saya sa mga kabataan na may kanser at iba't ibang karamdaman. Alam nyo mga ka-tune in, talagang napakabuti ng puso ni Mother Ricky dahil ang mga bata dito sa ChildHaus, eh noon pa man itinuring na niyang parang sariling mga anak. Kaya napaisip din ako, paano kaya sinimula ni Mother Ricky na kupkupin ang mga pasyenteng galing sa malalayong probinsya habang nagpapagamot dito sa Manila? Congratulations dahil uh, really admirable po itong ginagawa ninyo.
Yeah.
Para dun sa mga hindi nakakaalam, paano po ba nagsimula itong ChildHaus?
Thank you. I adopted the Cancer Institute at the Philippine General Hospital twenty-five years ago. Yung mga babae na nakakalbo, tinuturuan ko mag-bandana, mag-lipstick, ganyan. Ganun lang, simple.
Mm-hmm.
Then one day, nung pag-uwi ko, nakita ko yung mga, may nakita kong batang cramp like a fetus in a bed. Sabi ko, bakit ganyan yung bata? Kasi daw under chemo.
Mm.
Sabi ko, ano ba yung chemo? Hindi ko na naiintindihan. I was young then. Tapos, sige lang, di nagtayo ako ng trust fund. Sabi ko, bigyan mo ako ng espasyo. Bibigyan ko yung mga bata ng lugar kung saan sila magiging masaya kahit nagki-chemo sila.
Mm-hmm.
Then after five years, I come to realize that the children and the parents, nakaupo lang sa sahig ng ospital, nakasandal yung likod nila sa dingding.
Mm-hmm.
Ayun pala, yun yung bahay nila. Kasi wala silang bahay sa Metro Manila.
Mm-hmm.
So sabi ko, ganito pala. So inisip ko, what can I do on my own little way?
Mm.
So I spoke to a friend of mine who happens to be the chairman of P C S O then, Honey Girl Singson. Sabi niya, Honey Girl, gusto ko magtayo ng gano'n, tulungan mo naman.
Yes. Mm.
O meron kaming bodega, bodega doon sa likod, gamitin mo kung gusto mo.
Mm, mm.
Inutos, and tinulungan naman ako ni Bayani Fernando because M N D, M N D A chairman siya that time. Ni-refurbish, brand new, brand new hospital.
Mm. Yes.
Tapos after three, four days, nakalipat na kami. I invited P G M A to bless the site. Tuwan-tuwa siya because M M D A spent only like two point eight million na rehabilitate buong building.
Napakaganda, oo. Nakita ng buong bayan kung ano nangyari sa inyo nung kayo ay parang, ah, para kayong squatter na pinapaalis doon, pinapatay ng ilaw.
True, pinapatayan ng ilaw, lahat.
Ah, ah, that was about, uh, twelve years ago?
That's true. twelve years ago. Mm-hmm.
twelve years ago. During that time, naisip niyo ba, ayoko na, ah, gusto, gusto niyo lang tumulong, tapos ganun pa inabot niyo, tapos, ah, I'm sure hindi niyo makita yung mga bata na halos pinapaalis.
I, I never knew that it was just a political damage to us.
Mm. Mm, mm.
Dahil si Gloria nag-inaugurate. Eh, Pinoy tayo na yan.
Mm. Mm.
Hindi ko naiisip yon. All they wanted me to do, sinabihan ako ni ng chairman nila, mag-yellow army ka na kasi.
Mm.
Sabi ko, ang pagtulong ko naman, wala namang kulay.
Walang kulay, yeah.
Bakit kailangan ko lagyan ng kulay? Sabi ko ganun, wag na lang. Sabi ko ganun.
Mm.
So, sabi ko sa mga bata, o paano pag wala akong nakitang lugar, anong gagawin natin? Uwi na lang daw sila sa probinsya.
Mm.
Meaning, pag uwi sila sa probinsya, tantamount the child will go because walang oncology sa mga probinsya, di ba?
Mm, mm, mm.
So, lahat na classified ads, everyday tinitignan ko yan. Ano bang bakante, saan may bakante? Pag nalalaman nila ako si Ricky Reyes, yung rerenta, tuwan-tuwa sila.
Oo, oo.
Alam, can, alam nilang can afford to pay, di ba?
Mm, mm.
Pero pag nalalaman nila nang ilalagay yung mga batang may saratan, umaayaw.
Maayaw.
Umaayaw.
Grabe pala yun, ano? So, after twenty twelve, paano po, ano naging kwento ng Childhaus?
Umaayaw. Lumipat kami sa isang parang bodega na. Dahil doon na lang pag-asa ko, wala na. Tapos, Henry Sy is a very good friend of mine.
Mm.
Kami yung mag-best friend. So, lagi ko siyang dinadalaw. Every Sunday, nandun ako sa bahay niya. Tapos, dumating one time si Han, sabi niya, why are you crying on T V? This is the time na I was crying on T V because we were being evicted.
Mm.
Sabi niya, di kinuwento ko sa kanya. Sabi niya, don't you worry, I'll give you home.
Mm.
He did. And this is our second home. We'll be putting up one in Cebu para sa mga batang taga Mindanao, Eastern, Eastern Cebu, Eastern Visayas.
Mm.
Doon sila gagamitin.
At meron pa kayong, ah, Quezon City, right?
Yes.
Opo.
And we're planning to put up one in Dagupan The, the central point ng north, para yung mga malalaki taga north, sa Dagupan na lang sila pupunta.
Mm. Opo. Sa,
Para ma-decongest yung mga ospital dito.
sa dalawampung taon po, gaano karami na ang mga, mga pasyente na inyong inalagaan?
In, in twenty years, we have benefited nineteen, more than nineteen thousand, Anthony.
Paano po kung merong mga nandiyan sa Luzon, Visayas, Mindanao na gustong mag- mag-
Anthony, I give you the power. I give you the privilege on your program. Yayain mo lahat ng tao. Lahat ng yayayain mo, bigyan mo lang kami ng sulat, kami na ang bahala. Lahat ng bata, all over the country.
Opo. Mm.
Wala kami pinatitira dito taga Metro Manila.
Mm.
Lahat mga taga-probinsya.
Opo.
Kasi sila yung poorest of the poor.
What's next for Childhaus?
Well, we're looking on to open the Cebu at tuloy-tuloy pa hanggat nakatayo ang paa natin, we will never stop.
Mm. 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 At dito mo makikita, uh, Mother, na napakaraming gustong tumulong sa kapwa, ano?
Diba? Oo naman. Anthony, lahat ng donors namin, pag binigyan kami ng pera, meron kaming folder.
Mm.
Yung folder namin, nakalagay doon kung magkano binigay niya. Tapos, eh, sa dami nilang folder namin.
Opo.
So, di ba, one hundred thousand mo, ang tagal niyan bago maubos.
Mm.
Pag ninety-nine thousand na yung perang binigay mo, bibigyan namin sa iyo yung folder.
Opo.
Meaning na, that's where your money went.
Opo.
Kaya ang tiwala ng tao sa amin sobra. May mga kaibigan ako who pays for the electric bill. There are, there is a foundation who gives us here in Manila sixty thousand pesos pambili ng ulam.
Meron naman, ha? Mm.
Meron sa Manila, sa Quezon City, forty thousand pambili ng ulam. Chuchi Foundation will just come, pagbabagsak na ng maraming bigas. Yung mga ganun.
Mm. Mm.
Nakita-kita nila that their money will be spent well. Ako napakaingat ko dyan, Anthony, sa pera kasi, you know, I'm gay.
Opo. Mm.
Bading ako. Sasabihin naman ako, kumakahat, bigay mo lang sa obre, di ba?
Mm. Tama.
So I'm very careful about that. So we have records, everything, to show them that we mean business.
Yes. And the, the, the money that they, uh, give out, uh, is well spent na po.
Anthony, ang bawi mo naman sana sa paggaling ng anak mo. Lahat ng mga batang may cancer all over the country, i-announce mo sa programa mo, ikaw na ang bahala.
Opo.
Then give them to us.
Opo. Maraming salamat po.
Yan na yung bawi mo.
Opo. <laughs> Promise.
<laughs> That is what you call twist of fate.
Tama po.
Ikaw na ngayon ang magpapagaling sa ibang bata dahil gumaling ang anak mo. Thank you so much.
Thank you. Salamat po, Mother.
Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Salamat na lang talaga at may mga mabubuting puso tulad ni Mother Ricky Reyes, sampu ng kanyang mga kaibigan na handang tumulong at dumamay sa kapwa.
Babalik po kami dito, promise po yan. Maraming salamat po sa inyo.
Thank you. Thank you po sa inyo lahat. Uh, at nakasama po namin kayo. Gaya na sinabi ni Missus, babalik kami dito dahil sa pamilya na tayo. Thank you.
Thank you po sa inyo lahat po um, for coming today. Pero sana po lahat po ng bata dito na may karamdaman po ay mabilis po kayong mag-recover. Lagi po namin kayong ipagpe-pray and mahal na mahal po namin kayo.
At siyempre, maraming maraming salamat din sa kabutihan ng partners natin sa public service. Samgyup on the Go Pack Meal, Urbanity, Bodega ni Tatay, Sterling Paper, Fantastic International Incorporated, Amara's Corner, La Reynas, Filipinas. Mabuhay po kayo! Grabe! Ang saya ng araw na to para sa FamiliaTaberna. Hindi, hindi po namin ito malilimutan. Actually, hindi po kami yung nagbigay ng saya lang sa kanila eh. Mas malaki yung saya na ibinigay nila sa amin na talagang mapapaluha ka. Nararamdaman ko kasi kung ano yung pakiramdam nila at kung paano sila nagbibigay ng inspirasyon sa atin na dumadaan din sa mabibigat na pagsubok. Kaya naman, salamat sa inyo mga bata dyan sa Childhaus. Yung mga nakapanood sa atin, isama po natin sila sa ating mga panalangin. At ako ay nananalangin din na tulad ni Zoey, sana gumaling ang lahat ng mga batang ito. O paano? Bago lang tayo maghiwa-hiwalay, eh, huwag niyong kalilimutang mag-subscribe, uh, i-share at i-like po ang video na to. Bye! Happy weekend! Yoo-hoo!
Thank you for the glow and thank you for the joy. Thank you for the love you give to me. I'm glowing, glowing inside with your love shining through. Thank you for everything you do. I'm glowing inside because of you.
Anong pangarap mo paglaki mo?
Doktor po.
Doktor, mag-, maging doktor, bakit?
Para po yung mga may cancer din po, ako po yung gagaling.
Mm, very good. Magkita tayo sa labas. Yan, doktor ka na. Lolo Tunying. Oh. Parang natatandaan kita ha mo. Nagkita na tayo eh. Ano?
Nakita kita sa vlog ah.
Oh, ay. <laughs> Oh, <laughs> nagulat kayo ha. Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito. Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw mga ka-tune in.
Ito po si KaTunying, Anthony
Taberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan. Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang KuwenTunying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing linggo ng gabi sa KuwenTunying. Di mo ba naabutan ang live ng KuwenTunying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang KaTunying. The KuwenTunying Rewind. Sama-sama pa rin tayo ngayon sa ating ikalawang anibersaryo. Matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako. Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!